Ang PPCRV ay ang accredited citizen arm ng Commission on Elections o COMELEC na magsasagawa ng unofficial parallel count base sa resulta ng botohan na galing sa COMELEC Transparency Server. At sa kauna-unahang pagkakataon, mabibilang na ng grupo ang boto para sa lahat ng kandidato maging party list. Nung mga nakaraan kasi, national positions lang ang binibilang ng organisasyon. Ayon sa PPCRV, inaasahang mas madali ang pagbibilang ngayon.
We are very grateful to COMELEC for giving us one of the five servers that will receive transmissions directly from the automated counting machines nationwide.
Ito ang command center ng PPCRV. Inaasahan na mas mabilis ang bilangan ngayong eleksyon dahil sa teknolohiya. Ang election returns kasi may quick response o QR code na. I-scan lang ito at lalabas na ang data. Nung mga nakaraang eleksyon, isa-isang ine-encode ang election returns o yung resulta ng botohan galing mismo sa voting centers. Ang gagawin ngayon ng volunteers, ikukumpara ang transmitted vote sa server at ang printed summary ng vote counting machines. Maliban sa unofficial parallel count, magbabantay din sa halalan ang PPCRV at magsasagawa rin ng random manual audit. Kabilang si COMELEC Chairman George Garcia sa mga dumalo sa pagbubukas ng command center at suportado niya ang tulong ng PPCRV sa proseso.
May mga mag-o-oppose, oppose pa dyan just for somebody to oppose or somebody question the integrity of PPCRV. PPCRV is a partner of COMELEC. And that's the reason why sabi natin, dapat automatic ang kanyang accreditation.
Nasa 400,000 ang PPCRV volunteers. Sa May 8, magiging live na rin ang call center ng grupo para sagutin ang mga katanungan ng botante ukol sa halalan. Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Daniza Fernandez, NewsWatch Plus.